Maayos at mapayapa ang naging daloy ng pagdiriwang ng Pistay Dayat sa bayan ng San Fabian matapos dumagsa ang libo-libong bisita sa baybayin upang makisaya sa taunang selebrasyon. Ayon kay Salome Magpanaw, ang siyang Operation and Warning Chief ng MDRRMO San Fabian, mas maraming tao ang nagtungo sa dagat ngayong taon kumpara sa karaniwang weekend. Base sa monitoring ng MDRRMO, mula point to point ay tinatayang umabot sa libo-libo ang mga bumisita sa baybaying bahagi ng San Fabian, partikular na sa Barangay Bulasi na siyang sentro ng aktibidad. Sa kabila ng dagsa ng tao, nananatiling ligtas ang dagat at wala namang naitalang insidente ng pagkalunod sa buong selebrasyon. Ayon sa MDRRMO, walang senyales ng panganib na naobserbahan sa tubig tulad ng malalakas na alon o biglaang lalim na maaaring magdulot ng kapahamakan. Patuloy din ang ginagawang pagbabantay ng mga tauhan ng MDRRMO, katuwang ang iba't ibang ahensya gaya ng PNP, BFP at mga local rescue volunteers upang masigurong ligtas ang lahat ng mga bisita. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na maayos na nasunod ang mga umiiral na safety protocol sa lugar. Naging epektibo rin ang inilatag na mga hakbang para sa crowd control at mabilisang responde sakaling magkaroon ng aberya. Binigyan din naman ng MDRRMO ng kooperasyon ng publiko, ang isa sa mga naging susi sa maayos at ligtas na selebrasyon dahil sa pagsunod sa mga patakaran at pakikinig sa mga abiso ng mga otoridad. Naiwasan ang mga insidente ng sakuna at naitaguyod ang kaligtasan ng lahat. Sa kabuuan, itinuturing na matagumpay ang Pistay Dayat 2025 sa bayan ng San Fabian at naging modelo ito ng maayos na crowd management at epektibong disaster preparedness sa panahon ng malalaking pagtitipon.
Okay naman, no? So far, meron kaming ano, lahat ng mga kasama natin nandun sa beach from dito tsaka doon. Monitoring and roving within the ano, beach area. Oh, marami, marami din. Pero unlike nung mahal na araw na mas marami. Marami ngayon. Oo. Pero we expect more visitors to come itong Sabado at Linggo kasi baka yung iba nag-leave na, nag-file ng leave para sa spend yung weekend sa beach siguro. Mga kwan sila eh, mga siguro mga 40% siguro yan. Kasi hindi kami yung tamang agency for the counting of the visitors, ang tourism. Opo. Kung ito-total mo from end to end hanggang dun sa Mabilao, meron siguro.
Libo-libo.
Opo. Ano, kasi yung alon, ano, hindi na masyadong malalaki. Ano siya, yung tahimik. Pero itong hapon, medyo may alon, pero sa may, ano na, pampang.
Gaya nung nailagay sa executive order ni Mayora ng San Fabian, ano, nandun yung mga nakainom, mga lasing, hindi pwedeng maligo sa dagat. Tapos yung mga bata, kailangan pag naliligo sa dagat, kasama yung guardian, may adult na kasama o kaya mga magulang. Tapos wag silang pupunta sa malayo kung hindi sila marunong lumangoy. At saka yun lang, bigyan pansin yung mga gamit na dala-dala, wag lang iiwan kung saan-saan kasi hindi natin alam yung mga ibang tao diyan, baka may makita. Kasi kung may ma-attract sila na makikita mga bagay na pwedeng baka mawala. So yun ang sinasabi namin na mag-ingat. Wala pa naman. Opo.
And we hope po na
Wala. <laughs> Like nung ano, mahal na araw, zero casualty kami. Wala kaming ano, wala kaming nalunod. <laughs>
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!